Habang may buhay ay may pag-asa. Para sa ating A T M, Aksyon Tulong Misyon, samahan natin si Ella Cruz at alamin ang isang mapusong kwento ng isa nating deserving kababayan. Kapos ngunit hindi nanghihina, sinusubok ng pagkakataon, ngunit patuloy na nananalig sa Panginoon. Mula sa aking opisina, mula sa pagdamay ng bawat mamamayan para sa kapwa, Pilipino ang diwa ng bayanihan. Ella, i-moment mo na yan!
Salamat, Senator Imee. Kilalanin natin ngayon ang ating deserving kababayan dito sa Angat, Bulacan. Samahan niyo ako umaksyon, tumulong para gawin ang ating misyon. Kasama natin ngayon ang ating deserving kababayan, si Tita Josie.
Opo, Jocelyn.
Pakilala naman po kayo sa ating mga manonood at saka kay Senator Imee.
Magandang gabi po, Ma'am Imee. Ako po si Jocelyn Lalit Llasos, na tubong Angat, Bulacan.
Ayan, Tita Josie, ano bang pinagkakaabalahan mo ngayon?
Ah, nagtiti ah, nakikitinda po ako ng sampaguita. Dati po dati po lumuluwas ako ng sampaguita, eh, ngayon po, simula po nung naoperahan pa ako sa kaliwa, eh, hindi na po ako lumuluwas kasi po isa parte naman po ng diabetes yung mata ko.
Saan po?
Nabulag po itong kanan, yung kaliwa po naging blurred, yun lang po ang nakakakita. Kaya ako pinagtiyatiyagang magtinda ng sampaguita.
Sa araw-araw po ba, magkano kadalasan ang kinikita ninyo?
Ah, sa ano 'pag 'pag simpleng araw lang two fifty, two fif kasi limang daang piso lang. 'Pag naman ano, nakaka three fifty ko 'pag Linggo. 'Pag Linggo.
Mm, sapat na po ba yun sa...
Eh, hindi sapat kasi napakarami kong gamot.
Opo.
Kasi nag-i-insulin ako tapos bumibili pa ako ng yung bang 'di ba titingnan na ar nagmo-monitor ako ng sugar kung mataas, mababa.
Opo.
Yeah.
Sino pong tumutulong sa inyo dito po sa bahay?
Ala. Ala.
Wala po ba kayong anak?
Ala akong anak. Wala akong anak.
Wala po anak. Ang asawa po?
Eh, yung asawa ko nagkakatay ng baboy, ang kita ng mister ko sa isang araw, isang daan.
Hmm. Eto po, ano na lang po ang hiling o pinagdarasal ninyo sa araw-araw, Tita Josie?
Hinihiling ko na sana eh, Sana, eh, ano na matulungan ako sa mata ko. Kasi itong mata kahit isang mata ko nabulag na. Pinagdadasal ko pa, eh, sana may tumulong sa akin na mad maaano ako na mabigyan ako ng pang-maintenance.
Siyempre, Tita Josie, hindi ka namin kinakalimutan dahil ikaw ang palaging ngumingiti sa amin pagkatapos magsimba, paglabas ng simbahan.
Kaya nga. Kaya nga. Kas
Eto na nga, Tita Josie, meron kaming dala dito na grocery package, tsaka syempre isang kaban na bigas para naman sa araw-araw meron kayong makakain or makakatulong sa inyo.
Maka
Yan ay galing kay Senator Imee. At hindi lamang yan. Dahil nga ang dami ng maintenance mo, syempre, meron din konting ano, tulong pa na cash para makabili ka ng iyong mga gamot na hindi mo iisipin siguro sa isang buwan o sa ilang buwan.
Wow. <chuckles> Salamat. <chuckles> Gamot.
Ayan, sa inyo po yan.
Thank you po.
Sana po makatulong po sa inyo sa araw-araw.
Salamat. Senator Imee, maraming maraming salamat po sa tulong niyo. Maraming maraming salamat po. Sana po, eh, umano pa po ang buhay niyo. Sa mga binigay niyo po sa akin, ere po bigas saka grocery, maraming mara maraming salamat pati po sa cash. Malaki pong tulong sa amin 'to.
At hindi lang po yan, sa December rin po, magkakaroon ng gathering, ng Christmas party ang mga deserving kababayan. Mamimit niyo po si Senator Imee po doon.
Ay, salamat.
At syempre, dahil December po yun, meron po siyang munting Christmas gift din po para po sa inyo.
Ah.
Kaya dapat magpalakas po kayo para magkita-kita po tayo sa December.
Opo. <chuckles>
At eto nga po si Tita Josie, ang ating deserving kababayan. Muli, thank you so much po, Senator Imee.
Salamat po, Senator.
Basta na pag-uusapan ang bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Hanggang sa susunod na linggo, ito po ang At the Moment with Imee.
Siya namamagitan sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the moment with Imee, with Imee na. At the moment with Imee, at the moment with Imee, with Imee na. At the moment with Imee. At the moment with Imee, at the moment with Imee, at the moment with Imee.